Habibi, come to Saudi. Oh. Habibi, come to Paoay, Ilocos Norte. A D B. Ano, A D B na yung gamit natin ngayon. Hindi na tayo nagpapadjak. A D B. A D B yung gamit natin ngayon. A D B. Hindi na padjak. Hindi tayo magbabike. A D B na. A D B na kami. A D B. Hindi na pedicab. You know. So yan mga katunay, mag-A D B muna kami. So ayan. Dito kami ngayon sa site sa Saudi. Dito kami ngayon sa disyerto ng Dubai. Ayan, stand by and stay tuned. A D B. Habibi, come to Paoay, Ilocos Norte. Habibi, come to Paoay, Ilocos Norte. Dito tayo sa disyerto ngayon ng Saudi. Mala Saudi, Mala Dubai, ang disyertong ating kinalalagyan ngayon. So ayan, stand by and stay tuned. Habibi, come to Paoay, Ilocos Norte. Halina't magpa-disyerto tayo dito ate. Ayan o. Oh. Shout out kay Kuya. Hi, Habibi! Habibi, come to Dubai. Out of Paoay pala. Ah, ah. Ah, ano ng Paoay, Ilocos Norte. Dagat. Ay, nagsisilak Grabe, doon daw, four by four, dito dumadaan.
Siguro may camel dito kanina kasi may mga naiwang kuwan doon eh, dumi ng hayop.
Pre, Cowmel.
Camel.
Oo, cowmel, lalaking baka.
Cow, camel. Lalaking baka, hindi camel.
Oo, hindi camel.
Kasi kung camel, babae daw yon.
Oo.
Camel.
Cowmel.
Camel siya, camel. Kasi lal, uh, babae. Ah, lalaking baka.
Lalaking baka.
Pag babae, camel. Ngayon ko lang nalaman yan. Dito ko nalaman sa disyerto ng Paoay, Ilocos Norte. Meron palang lalaking baka, may babae ding baka. Camel kung babaeng baka. Pag lalaki, camel. Ayan. Ayan, sa mga shooter dyan. Stand by and stay tuned.
Ayun ang pupuntahan mo, oh.
Habibi.
Yung Solsona Payorodo, kaya mo yun.
Nako, hindi pwede.
Akitin ng bike mo.
<laughs> Hindi pwede yan. Habibi, come to Paoay, Ilocos Norte. Try this kind of adventure. Ayan, no, skateboard. Ano, paano ba yan? Sugat tayo. <laughs> Umislide yung pa ako eh. Ayan, no.
Balbalik.
Umislide kasi yung pa ako kanina eh. Pero bawi tayo next life. Miss Igado, saan ka dito nag-slide?
Dito.
<laughs> Dito din.
Oo.
Anlipad Jack, may naiwan ba ba kayong bakas dito? Stand by and stay tuned.
Marami.
Yan.
Baba, baba mamaya, mga vlogger.
Si Miss Igado, may naiwan pa yung bakas dito. Hanapin natin mamaya. Pero iba yung Igado na nakita ko kanina sa karinderya ng kwan eh, ni Lakay Abo. Igadong ulam yun eh, hindi igadong tao. Anlipad Jack, pwede ba mang arborin ko yung B B Ninja mo na naiwan dito? Nandun sa parking. Mamaya, pabomba ako dun ha. Stand by and stay tuned. So yun mga katunay, kung nakikita nyo, uh, wala ngayon yung mga babaeng uh, camel dito. Yung natitira lang dito is yung mga lalaking camel. Ayan o. Nakahiga lang. Siguro nagpapahinga yung mga camel. Busog siguro yan kaya nagpapahinga. Kaya sa mga pupunta dito, uh, magdala kayo ng damo para may pangka, may pangpakain kayo sa mga camel na nandito. Pero baka may matsambahan kayong camel, uh, at ita chance nyo na yun, chance nyo na yun na mapasubuan yung camel. Ayan. Pwede nyo subuan ng damo ang camel dito. Stand by and stay tuned. Habibi, come to Dubai.